Mabilisang Taalvolcano update po tayo ngayon. Welcome back to Tagaytay Daily, October twenty-six, twenty twenty-five Sunday. So pumutok daw kanina itong eight thirty A M. Marami kumalat na pictures at video na mausok at sabog na sabog. Pero ito po yung update niya ngayon as of ten thirty A M. Kalmado po siya at walang trace ng, ng smoke. So as of now, normal pa rin yung mga activities dito. Ayan o. Oh. Normal lang po yung mga ganyang minor eruption dito. Hindi po kami nauuga. <laughs> So punta tayo sa amenities side. Ito yun oh. Ang ganda oh. Ganda. Punta tayo sa amenities side. So ito yung view ng Aguinaldo Highway. Okay naman po siya, normal. Tapos po dito is yung amenities view. Zooming in. Tuloy po rin po yung mga happenings dyan. May mga nagsiswimming pa rin. Yes, enjoy the cold, hot weather, breezy weather of Tagaytay. So yun lang. Ang dilim eh. Mamaya, balik tayong hapon pag maganda na yung view. Okay.